Ito pre, okay na to dito pre.
Oo, okay na to dito.
Kutkutin lang natin ito ba?
Sabi daw nila, dito yung maraming ginto eh. Subukan natin.
Try natin kung meron talaga.
Ay, kung meron dito pre. Ako pupunta ako sa bar.
<laughs>
Bili ako ng maraming babae.
Gagayahin mo si ano? Gagayahin mo si Two Joints.
At sino?
Tao pre talaga pre. Pag nakakuha tayo dito ng ginto pre, bigla tayong yayaman, magugulat talaga yung mga kaibigan natin.
Sisikapin lang natin.
Pag nakakuha tayo ng ginto dito na parang kahit mga ganito lang kalaki. Wow! Grabe, milyonaryo na tayo. Mag-resign na talaga ako sa trabaho ko ba.
Ano sa tingin mo pre, makakakuha tayo dito ng marami?
Ay, tingin ko pre, makakuha talaga tayo pre. Kung makuha man tayo pre sa wala, okay lang yan pre. Importante nagsubok tayo, at least hindi tayo nagnanakaw.
Ay, masama kasi magnanakaw pre.
Masama magnakaw pre. Papakainin mo yung pamilya mong galing sa nakaw, masama yun pre.
Masama yan pre.
Masama yun.
Kailanman di ko ginawa yan.
Oo. Kaya ako pre, ako kasi dati pre, sabihin ko sa'yo, na magnanakaw talaga ako pre. Pero ngayon, nagbago talaga ako ba? Sabi ko, masama ang magnakaw. Tama na to pre.
Sige pre.
Para may makuha tayo ba?
Ayun pre, tanggalin natin yung malalaking bato. Kasi mabigat yung ginto. Lulubog yan, di ba?
Kaya nga.
Kuha na natin.
Pero parang pre, parang mas mabigat pa yung bato sa ginto. Tignan mo naman to pre oh.
Bugbog na rin kasi dito pre. Pero sabi nila, dito daw sila yumaman eh. Tingnan mo rin kasi pre, ang daming bungkal-bungkal.
Grabe pre. Isang kutkot pa lang natin, napapagod na ako.
Hindi ka ba sanay dito pre?
Hindi pre. First time ko to eh. Pwede bali na, tiyaga-tiyaga lang.
Ganun, pre, ah.
Importante talaga hindi tayo nagnanakaw.
Nakulong ka na rin pre?
Ah, wala pa pre.
Nahuli ka na, wala pa?
Wala pa rin, takot yung pulis sa akin pre.
Ilonggo kasi eh.
Oo.
Pero pre, ito na yung solusyon pre sa
pagyaman natin no.
Hindi na tayo babalik sa hirap.
Talaga lang, pre. Pre, gustong gusto ko na rin talaga makaahon sa hirap, pre. Kasi nga, hirap ng buhay ngayon. Ay,
Ano pa man. Tapos, magnanakaw ka. Ay, yung nakakawan mo, mahirap din.
yung nga, pre. Ano kaya tayo, pre? Mag-vlog tayo minsan, pre. Napapanood mo yung mga vlogger ngayon, pre.
Hirap yun, pre.
Pero dapat talaga, pre, pag plano mo mag-vlog, pre, makapal talaga yung mukha mo, pre. Wala kang hiya. Oo. At pag nag-vlog ka na talaga, ano yan, unang-una sa lahat, maraming basher. Unang-una na dyan, yung mga kaibigan mo, kamag-anak mo.
Ganun talaga, pre. Siyempre, ayaw nilang yumaman ka, ayaw nilang magsikat ka.
Ano?
Parang, tama ba ito yung ginagawa natin, pre? Wala mang ginto na kukuha tayo dito.
Pre, para puro bato lang.
Ano, lipat tayo ng pisto?
Tara.
Doon.
Tignan natin sa taas.
Akay tayo doon sa kabilang bundok. What? Doon, oh.
Sige.
Oh, baka marami doon.
Tara.
Tara. Tara, pre. Lipat tayo ng pisto, pre. Parang wala dito.
Doon sa taas.
Doon, pre, sa kabilang bundok.
Pre. Nakita mo ba nakita ko, pre?
Pre, bahay, pre. Bakit?
Di, pre. Maliban sa bahay. Narinig ako mga manok, pre.
Bakit man?
Alam mo yung naisip. Alam, siguro naman, pre. Alam mo yung iniisip ko, no?
Hindi, bakit? Kakawatin mo yan?
Yun naman mga pre. Yun na nga, pre.
Di ba sabi mo, masamang magnakaw?
Di bale na, pre. Bukas na lang ako magbago, pre. Tara.
Eh, paano ito puhunan?
Tara. Iwanan mo na lang yan. Hindi tayo mayari. Tara. Pre. Sasama ko sa'yo, pre.
Sige, pre. Akong bahala. Isang pre. Pre, abot mo ng saging naman, pre.
Ilan na yan, pre?